Simple lang ang rule sa palitang D at R. Vowels and consonants. Ginagamit ang R words na rin, raw, rito, roon kapag ang sinusundan nitong salita ay nagtatapos sa isang vowel o patinig. Para bang masaya rin. Yung word na masaya, nagtatapos sa isang vowel, a. Kaya yung susunod na salita niya ay rin at hindi din. So, halimbawa, masaya rin, dito raw, papunta rito. The same rule applies for the letters W and Y. Kapag nagtatapos sa letter W o letter Y ang isang salita, ang gagamitin mo ay rin, raw, rito, at roon. Para bang ikaw raw at okay rin. So, pagdating sa R words, ito lang ang tatandaan ninyo. Vowels plus W and Y. Ginagamit naman ang D words tulad ng din, daw, dito, doon kapag ang salita ay nagtatapos sa isang consonant. Halimbawa, mataas ang COVID nineteen cases dito sa ating bansa. Para makaiwas, dapat daw tayong magsuot ng face mask at maghugas din tayo ng kamay. Ginagamit din ng D words kapag ito ang unang salita sa pangungusap. Halimbawa, dito nakalagay ang aking face mask. O eto medyo tricky. Kahit ako nalilito rin dito minsan eh. Ginagamit din ang daw, din, dito at doon kapag ang sinusundan nitong salita ay nagtatapos sa ra, ri, raw at ray. Halimbawa, maaari din, araw-araw daw, at sira daw. Medyo tongue twister kasi kapag sinabi mong maaari rin, araw-araw raw, at saka sira raw. Doon tayo sa mas madaling bigkasin. Sa una, talagang medyo mahirap i-memorize ang guidelines na ito. Pero sabi nga ng Komisyon sa Wikang Filipino, hindi naman ganun ka-istrikto ang mga panuntunang ito. Hindi ito dapat ituring na malaking pagkakamali.